<laughs> Bandang gubat. Yun. Nahuli rin. Ayan, good morning mga kabuddy. Panibagong araw tayo at panibagong vlog. Ari, siyempre panibagong blessing. Dahil every gising po is a blessing. Nihuli po namin po amin yung mga kiting manok.
Pero kamu bilang kula, potong bengi kulong kokin eh. At saka, kami may kwarto pang puso.
Kung dito, kalaban dito, ano, pusa. Sa Lucky Farm naman, aso. Kami sa manok niya po amin eh. Dadalhin natin sa farm mga kabuddy. Kung nakaligtas. <laughs>
Ay, dana kaya matana na lang ako.
So ayan mga kabuddy yung karga natin. Si Beauty. Karga tayong peach, tatlo, tsaka diesel. Ayan, nasa isang container. Saka drum. Para lagayan ng tubig sa C R. Ay. Buti hindi tayo napalaho. <laughs> Hindi, umulan kahapon eh. Ay, medyo tumigas-tigas yung gilid. So ito mga buddy, oh. Tayo ng pillow block para sa Voltron. Mahal pala ka, three hundred pala isa.
Basta.
Wala ko, one, mga one eighty, two hundred lang. Tagal kasi ako di bumibili ito. <laughs>
Kailangan mo kasi masira eh. Hindi na makasira eh.
Sabo na tayo ng bagong bolt mga kabady na K S.
Mga pagkabili, yun pa rin natin nakalagay eh.
Mm, K S to mga kabady. Kusinterol yung mga tornilyo dun eh, kulay gold eh. Magandang bolt mga kabady yung ganito.
Okay. Lolo straight yung kulay gold na yun.
Ito maganda lumapat to. Tapos may ano na rin, may kasama. Additional tayo ng washer mga kabady.
Importante rin washer. Lumulusot yung ulo.
Lumulusot kasi yung ulo. Wala maayahon dito yung Voltron. Hmm.
Nga pala kaya ano pa yung bolt mo?
Ayos yun. Ayusin natin mamaya. Tsaka bumili na rin ng ano, bagong pambelt mga kabady.
Ano? Haba.
B forty-eight. Di kang sinabi kanini.
forty-eight. Oh, sakto yan.
Sakto yan ini. <laughs>
Ano buri ko ito yung forty-eight mo kuya? Kaya wag just kitang kaya makalimutan.
Bayong sakat ketang kain eh. Ito mga kabady. Ayan, B forty-eight yung kanyang size. Ay, meron din dito yan. Ayan. Ano ba? Ayun oh. forty-eight. Yung nakalagay doon sa Voltron na R D. Ano naman yun mga kabady? B fifty-two. Malaki kasi yung pulley nun eh.
Hindi ko kuha yun eh. Multo na malaki. R B.
Sa itong ano, page.
Ah.
Salamat Shopee.
So yan mga kabady, naka-harvest na naman tayo ng saging dito sa tinanim natin ditong indulan. Ayan, sa gilid dyan. Ayan. Taba na, pumuputok na nga oh. Ayan oh. Ayan oh. Pagka sinyalis na magulang na yung saging mga kabady, wala na siyang pusod. Ito yung pusod mga kabady. Pag wala na siyang ganyan, ibig sabihin, maano na siya, pwede na siyang harvestin. Ayan o. Pag natanggal na yung ganito. Ito doon. Subukan natin. Kunin natin yung Voltron doon mga kabady at dadalhin natin dito sa kubo para ma-set up natin. Sa ganun ay maikasa natin dito makapagpatubig doon sa niroto ni Kuya Gogot. Ayan naman na uh, laman loob.
Ay, pali yun.
Pali eh.
Nakapali na. Kung anong oras na, alas dos, nakapali pa na.
Problema nito yung pabalik ka. <laughs>
Kaya na tulak yan. Na yung buhatan natin, layo na yan.
Bagay. Palagin lang tong makina mga kabady. Nako, hindi nadalay ko.
Ayos.
Walang boss. Tara. Mamaya na muna ka. Ah!
Sabi ka. Sabi, sabi ka.
Nakatagilid niya. <laughs> Absento na sa putek mga kabady. Inaalog-alog pa ni Kaka.
Tsura position, tinang position ko.
<laughs>
Ay, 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 nandaan. Kukaralan.
Mga kabady, oh. Tanggal na yung ano niya. Ito. Ano to eh? Allerins. Ah. Los Tretete thirds. Ayun. Okay na to. Mga kabady, naipasok na natin itong isa. Gusto pala niya i-grinder para tanggal yung kalawang. Lagay lang natin tong pinya. Para hindi bumababa taas yung kanya. Ano yun, mga tarantayan. Kain tayo mga kabady.
Matantakan. Matarantang inuman.
Ito ang aming ulam. Lagang, lagang itlog, lagang kamatis, lagang patola, lagang talong.
Yan nga yung masarap eh. Puro nilaga eh. Walang oil.
Tsaka ginamos, bagong isda.
Yun, ginamos. Ginamos ni Abe. Ginamos ni Abe.
Ayan, oh.
Teo, ginamos.
Hmm.
Sarap sana ng kamay. Gusto na kaya gamat ko. Yung laros. Hmm? Ay! Oo, meron kaya yan.
Nag-aaway na naman si Goku.
Ay, kalaban niya. Natalo siguro ng sunod-sunod dyan. Kaya bumabawi.
Hmm. Maanghang pala yung sili mo. Kaya mga kabady, ayos na yung Voltron natin. Ayan. Sinet na rin namin yung <laughs> makina. Kailangan alam nito pag binaba natin ko. Pero mahigpit naman na yung pambelt eh. Oh.
Pag kasi maluwag to mga kabady, nakabira lang yung makina pero hindi siya mag mahina mag-ahon ng tubig. Tubig, tubig. <laughs> Mahina mag-ahon ng tubig mga kabady. Pero once na mahigpit yan, yung katamtaman ng higpit, kahit nakaminor lang to, eh malakas siyang mag-ahon ng tubig. So ganyan yung yari. Ito yung next natin papalitan. Bra pa naman mga kabady ito. Tsaka itong isa. Bra pa naman sila. Bra pang pagtiyagaan dahil hindi pa naman basag. Yung dalawa kasi doon, basag na. Kaya obligado na talagang palitan. Pero itong dalawa eh, paobrahin pa mga kabady, baka isang ano pa, isang, isang crop pa. <clears throat> So ayan, set na siya. Ibababa na lang natin doon mamaya. Ating mga tinanim natin sitaw kung ano na ang tatabain na mga kabady. Kaya lang nakakatakot magpataba eh. Baka kasi mamaya pagka nakasaksak ng pataba eh, biglang, alam nyo na mga kabady, hindi natin masabi mamaya biglang may lubog or what. Pero maganda na mga kabady oh. Halos panay naman ang tubo. Medyo mahina lang yung gawing apat na tudling doon sa gitna doon mga kabady, naipit. Pero kung mapapansin nyo mga kabady, medyo nakalinya na sila, maganda na rin. Bukas pala mga kabady, meron tayong darating na bisita. Ang team po ng, ng uh, bibisita po sila dito sa atin at uh, abangan natin sila mga kabady bukas. Nga lang, di makakapasok yung mga service nila pero andyan naman si Matt mga kabady, panghakot ng gamit. Kaya-kaya ni Matt yan. <laughs> O, natin yung mga mga gagamitin nila dito dito sa farm na sa pagluluto. So expect natin mga kabady eh nasa twenty-five heads po sila. So nakapag ano na tayo ng almusal at saka pananghalian mga kabady, nalulutuin para bukas. Tapos mamayang gabi eh magsasalang na tayo ng kanin. O kaya kay ano, si Ate Beth pala. Si Ate Beth papa ano natin mga kabady ng papasaingin natin sa ano, kabisado niya yun. <laughs> Tayo di natin masyadong gamay yung pagsasaing sa plastic mga kabady.
Nagbabadya na naman po ang ulan mga kabady. Ayan o. Kanina yung bundok eh natakpan. Tapos nawala, umaraw. Okay, sabi ko, makakaligtas. Eh ngayon, ayan, <laughs> umiikot dito naman ang galing. Katutuyo lang ng halaman eh. Pero goods kahapon, hindi umulan. Scatter tayo mga kabady. Buti hindi natuloy yung ulan. So yun mga kabady, yung kamatis natin. Matigas na yung katawan na. Yos. Patabain na sila oh. Iba na itsura. <laughs> Payat na yung talbos. Pero maganda-ganda rin yung pagka-recover mga kabady oh. Palabas na yung supling. Yung update sa kamatis natin mga kabady. Buti na lang at konti lang nabawas. <laughs> twenty-three yan eh. Siguro mga nabawas mga kabady. Nasa dalawa hanggang tatlong tray. So marami pa yun mga kabady. Kung sabi natin tatlo, so may seventeen trays pang naiwan, di ba? Ito naman yung ating ampalaya. Uy, kulang na sa bubong. Kulang na sa atip. Tusok ko. Kailangan maatipan na to. Possible mga kabady ngayong week or next week. Obra na tayong pumitas dito.
Makapal-kapal na. Makapal-kapal na sila. My love, why ever beautiful. Ano yung update sa ampalaya natin? Ito nakaka nakapitas naman na tayo dyan. Dalawang beses na yata kung tatlo. Pang ano lang ba? Pang uwi sa bahay. Ay, may namatay na isa oh. So pangalawang attempt natin to ng grafted na ampalaya mga kabady. Ang patola. So maganda naman siya mga kabady. Kumpara sa amin ni Kaka, mas pagbasal yung lupa, okay yung buto mga kabady, yung pabuto. Pero pagka once na matamnan na siya ng ampalayang pabuto, mas maganda para sa amin yung ganito na siya. Grafted na. Dahil iba na yung ugat nito eh, patola na eh. Ano? Dami na palang bunga. Marami-rami na palang bunga. Batik ang ayos ah. So yun yung ating update sa ampalaya mga kabady. Ano, kapal. Kapal ng baging nila din eh. Napuno ng hustoryo. Oh. Pagpupugaran ng uod yan. Ganda na. Ayos. Galing mo na ka.
Tara, makawan.
Kanyan tayo tang kene. Para kanya ka rin. Pala na kaya.
Ako tayo bakit? Ako pa ito kalalim ta.
Ha? Oo, oh, lako tayo.
Pilan?
Ngayon na. <laughs> Position ta na yan. Ah, kabady. May kabig pa yung ano ka.
Eh, just daw deserve na na.
Ayan na, may kain na. Oh.
Kaya nagbago. Nilumuwag.
Lumuwag eh, bumaba, nakaganon kanina eh.
Bumali nga.
No, may kain no.
Eh, kaya umadjust kaya. Yung base.
Eh, hindi nakaganon kasi kanina, nakalaban.
O hindi na.
Ayan mga kabuddy, ang mahiwagang happy sleep. Mga kasabayan po ng good morning yan. Ito yung mga buddy, naalay na natin ulit yung ang belt natin. Tigas oh. Haba. Tigas oh. Tigas ka. <laughs> Ah, sa atin tayo kaya ini. So, pagka kasi dito naka-align mga kabuddy, yung medyo nakatagilid, malakas masira yung belt niya kasi gumagasgas sa ganito oh, sa, sa bagang nung ano, sa gilid nitong pulley. Kaya kailangan sentro siya, ganyan. So, sa akin pakiwari eh, sentro naman siya. Yan. Diretso. Ang, ang diretso na may paningin ko eh. Tinan mo dyan ang pellet. Privilege. Wala siyang kain dito. Sa gilid dito, oh, tsaka dun. Pag bago yung belt, nakaalsa sa pulley oh. Pero pag luma na, pasok na pasok doon sa loob ng pulley. <laughs> Nanilinis si kakain tutukan. Tutulak ko yan, Neka. So workers. Nalelas. Uyak.
Suya crackers.
Pagka.
Okay. Okay.
Ay, dagos tayo.
Dagos-gus tayo ka rin.
Kailangan ng balubok.
Hmm. Pwede na niya.
Sige.
Oh. Ah, libog yun.
Ayan po sukal.